Ang sarili kong pamilya, ang mga taong pinagkatiwalaan ko, minahal, at tinulungan, sila mismo ang nagtulak sa akin para bigyan sila ng tatlong araw para umalis sa bahay na aking pinaghirapan. Tatlong araw. Hindi ko kailanman inakala na ang aking tahanan, ang aking pinakapribadong espasyo, ay magiging larangan ng pinakamasakit na pagtataksil. Kinuha nila ang bawat sentimo ng pinaghirapan kong ipon para sa isang emergency na naging pinakamalaking kasinungalingan sa buhay ko. At ako, ang magandang dalagang pinagmalaki nila noon na ngayon ay halos wala nang natira sa kanyang pangarap. Ito ang kwento ng isang babae na, sa ngalan ng pamilya, ay halos mawala ng lahat hanggang sa napilitan siyang lumaban at ipamukha sa kanila kung sino talaga ang may-ari ng lahat. Bilang isang babaeng nagsisimula pa lang sa aking karera, madalas akong mapuri sa aking itsura. Kung titingnan mo lang, sasabihin mong perpekto ang buhay ko. Ang mahaba kong itim na buhok, ang aking mga mata na laging puno ng pangarap, at ang aking pagiging masayahin, ito ang mga katangiang madalas na pinupuri ng mga nakakakilala sa akin. Ngunit higit pa sa pisikal na anyo, mas pinapahalagahan ko ang aking sipag at determinasyon. Maaga akong nakapagtapos at agad akong nagsimulang magtrabaho. Hindi ako nag-aksaya ng panahon. Ang pangarap ko ay magkaroon ng sarili kong negosyo, isang maliit na cave kung saan pwedeng magkwentuhan ang mga tao habang umiinom ng kape. Kaya bawat sentimo pinipilit kong itabi. Hindi ako mahilig sa luho. Simple lang ang buhay ko. Ang mga disente kong damit at isang maliit na kotseng second-hand ang tanging pinaglaanan ko. Ang bawat sobra ay diretso sa bangko, sa aking savings account. Ito ang aking pundasyon. Pagkatapos ng halos limang taon ng walang humpay na pagtatrabaho at walang kapagurang pagtitipid, nagawa kong bumili ng isang maliit na apartment building sa sentro ng bayan. Hindi ito kalakihan, pero sapat na para magsimula ako sa aking pangarap. Ang bawat pader, bawat bintana ay pinaghirapan ko. Ito ang simbolo ng aking pagpupursigi, ang patunay na ang pangarap ay kayang abutin kung magsisikap ka. Malapit ito sa sentro ng bayan kaya madali lang itong paupahan. Nakita ito ng Tita Helen at Tito Ramon ko, kasama ang mga pinsan kong sina Beth at Carlo. Noon, matagal na silang nahihirapan sa upa nila at bilang pamilya, kinakaawaan ko na sila. Ang pakiramdam ko noon, ito ang pagkakataon para matulungan ko sila ng buong puso. Kaya naman, sa loob ng anim na buwan, pinatira ko sila ng libre sa isa sa mga unit sa apartment ko. Para makapag-ipon kayo at makahanap ng mas matatag na trabaho, tita, sabi ko noon, puno ng pagmamahal. Pagkalipas ng anim na buwan, unti-unti akong naningil ng upa, napakaliit na halaga lamang, halos pambawi lang sa maintenance at bills. Hindi ko talaga sila tinuring na ordinaryong umuupa. Para sa akin, pamilya sila. Bahagi sila ng aking kinabukasan, at ang pagtulong ko sa kanila ay paraan din ng pagpapasalamat sa Diyos sa mga biyayang ibinibigay niya sa akin.
Ang apartment na ito ay hindi lang investment, ito ang aking santuwaryo, ang aking pag-asa. At ang pagtira ng pamilya ko roon ay nagbigay sa akin ng pakiramdam ng seguridad at kasiyahan. Akala ko, masaya kaming magkakasama, sumusuporta sa isa't isa. Akala ko, buo kami. Pero hindi ko akalain na ang pamilyang ito na minahal at tinulungan ko ay siya ring magiging ugat ng aking pinakamalaking pasakit. Nagsimula ito sa maliliit na bagay, sa mga detalyeng sa simula ay hindi ko pinansin, pero unti-unting lumaki at nagpabago sa pananaw ko. Una, laging silang humihingi ng pabor. "Anak, pwede bang ikaw muna ang magbayad ng bill ng kuryente? Ubos na ang pera namin, ibabalik na lang namin agad," sabi ni Tita Helen na laging nakangiti. O kaya naman, "Mere, pahiram naman ng sasakyan mo, may pupuntahan lang kami, importante," sabi ni Tito Ramon na may kasamang kindat. Sa simula, tinutulungan ko sila ng walang pagdududa. Wala naman akong hinihinging kapalit, basta ba'y maibalik nila kung ano ang nahiram. Pero unti-unti, napansin ko ang pagbabago sa kanilang tono, naging mas madalas ang kanilang paghingi ng pabor, at naging mas matagal ang pagbabalik ng mga hiniram nila. Ang agad ay naging sa susunod na sweldo, at ang susunod na sweldo ay naging sa katapusan ng buwan. Minsan, nagulat ako nang makita kong naputol ang linya ng tubig sa unit nila. Nagpanik ako at tinawagan ko agad ang tubero. Akala ko, aksidente lang. Pero nang pumunta ang tubero, sinabi niya na matagal na pala itong depektibo at pinalala pa ng hindi tamang paggamit. Nang tanungin ko sila, nagkibit balikat lang sila, parang wala lang. "Ay, anak, ganyan talaga yan, luma na rin kasi," sabi ni Tita Helen, sabay tawa. Hindi ko naintindihan kung bakit hindi nila sinabi agad sa akin. Parang unti-unti, nawawala na ang respeto nila sa ari-arian ko. Isang beses, may bisita akong kaibigan at nagplano kaming manood ng pelikula sa living room. Ang kaso, napakainit sa loob ng unit ko. Sinilip ko ang aircon sa living room at napansin kong sira ito. Sinabi ko kay Tita Helen at ang sagot niya ay nag-overheat lang siguro yan. Kasi, lagi namang bukas yan sa unit namin, malakas kasi ang araw sa hapon. Bigla akong nakaramdam ng kaba. Bakit sa unit nila laging bukas ang aircon? Para saan? At bakit hindi nila sinabi na may problema na pala sa aircon? Nagsimula akong magduda. Hindi ko maintindihan kung bakit parang hindi na sila nag-iingat sa mga gamit ko, lalo na't ako ang nagpapahiram at nagpapagamit sa kanila. Ang pamilyang minahal ko ay unti-unting nagiging estranghero sa sarili kong ari-arian at unti-unti rin akong nakakaramdam ng lumalaking pagkabahala. Ang simpleng paghingi ng pabor ay tuluyan ng lumala. Hindi nagtagal, ang maliliit na paghingi ay lumaki at naging direktang paghingi ng pera, hindi na pambayad ng bills o pampuno sa gamit, kundi para sa mga emergency na tila walang katapusan.
Anak, kailangan ni Beth ng pera para sa project sa school. Kulang ang ibinigay namin, sabi ni Tita Helen na may pag-aalala sa boses. O kaya naman, ate, kailangan ko ng bagong sapatos para sa interview ko. Wala akong masuot, sabi ni Carlo na may kasamang busangot. Dahil nga sa ugali kong matulungin at nagmamalasakit sa pamilya, binibigyan ko sila. Hindi man kalakihan pero kada linggo may kailangan sila. Ang nakakapagtaka, hindi ko maintindihan kung saan napupunta ang pera nila. Si Tito Ramon, may disente naman siyang trabaho sa construction. Si Tita Helen naman, gumagawa ng kakanin at nagtitinda sa palengke. Hindi sila dapat nakapos na kapos. Minsan, nakita ko si Beth na may bagong cellphone, mas mahal pa sa cellphone ko. Nakita ko rin si Carlo na laging may pambili ng kape sa mamahaling coffee shop, at laging may bago siyang shirt o pantalon. Nakakagulat. Kung may pera sila para sa mga luho, bakit lagi silang humihingi sa akin? Bakit ako ang laging tagasagot sa kanilang mga problema? Unti-unti nakakaramdam ako ng inis. Hindi ko maipaliwanag pero parang may mali. Hindi ko gustong maging madamot, pero parang sinasamantala nila ang kabaitan ko. Hindi na ito ang pagtulong sa pamilya, ito ay naging pag-asa sa akin. Nagsimula silang maging pasibo-agresibo. Kapag hindi ko agad nabibigay ang gusto nila, makikita ko ang pagkunot ng noo ni Tita Helen o ang pagiging tahimik ni Tito Ramon. Pakiramdam ko, minamanipula nila ako sa pamamagitan ng guilt. Isang gabi, habang naglalakad ako sa pasilyo ng apartment, narinig ko sila sa kanilang unit, nagtatawanan. Hindi ko sinasadyang marinig ang kanilang usapan. Narinig ko ang boses ni Tita Helen na nagsasabi, ay, buti na lang at may ate tayo, madaling lapitan, kahit anong hingin, ibinibigay. Pakiramdam ko, sinaksak ako sa likod. Hindi nila ako nakikita bilang katuwang, kundi bilang A T M machine. Nagsimula akong mag-isip, kailangan ko na bang magtakda ng limitasyon? Pero paano? Pamilya ko sila. Ayoko namang maging masama sa kanilang paningin. Ang pagdududa ay naging alalahanin at ang alalahanin ay naging lumalaking takot. Ang tunay na pagsubok ay dumating nang magkaroon daw ng malaking emergency sa pamilya. Isang umaga, tumawag si Tita Helen na umiiyak, halos hindi maintindihan ang mga salita niya sa sobrang hikbi. Anak, si Tia Esther mo sa probinsya, inatake sa puso. Nasa kritikal na kondisyon. Kailangan niya ng agarang operasyon, kung hindi, mawawala na siya. Wala kaming pera, wala kaming mahihiraman. Paulit-ulit niyang sinasabi. Alam kong mahalaga sa kanila si Tia Esther, kaya naman naramdaman ko agad ang bigat sa aking dibdib.
Ang boses ni Tita Helen ay puno ng desperasyon at naririnig ko rin ang pag-iyak ni Beth sa background na tila nagpapabigat pa sa sitwasyon. Pinilit nilang sabihin na kailangan daw ng malaking halaga, halos ang buo kong ipon. Iyon ang pera para sa pangarap kong cafe, ang ipinundar ko sa loob ng maraming taon. Ang pundasyon ng aking kinabukasan. Nag-alinlangan ako. "Tita, malaking halaga po iyan. Iyan na po ang lahat ng ipon ko para sa negosyo," sabi ko, halos pabulong, nanginginig ang aking boses. Pero hindi sila tumigil. Si Tito Ramon, ang boses niya ay naging matatag, puno ng otoridad, "Anak, buhay ito. Mas mahalaga ang buhay kaysa sa negosyo. Saka, kami na ang bahala magbayad sa iyo, pangako yan. Basta makaligtas lang si Tia Esther, ibabalik namin lahat, doble pa kung gusto mo." Ikinuwento nila sa akin ang bawat detalye ng sakit ni Tia Esther, kung gaano kalubha ang sitwasyon, kung gaano kaunti ang oras, at kung gaano kababa ang tsansa kung hindi agad maoperahan. Pilit nilang ginawa ang lahat para maging kapanipaniwala ang kanilang kwento, nagbibigay pa ng mga pangalan ng ospital at doktor na tila ba ay totoo. Nag-text si Beth, "Ate, tulungan mo naman si Mama at Papa, kawawa naman si Tia Esther." Ang mga mensahe nila ay bumaha sa aking telepono. Ang pressure ay hindi lang galing sa kanila, kundi pati na rin sa sarili kong konsensya. Sa huli, dahil sa sobrang awa, takot na ako ang maging dahilan ng pagkamatay ng isang miyembro ng pamilya, at sa matinding panggigipit nila, pumayag ako. Nag-withdraw ako ng buong halaga mula sa bangko. Habang iniaabot ko ang malaking bundle ng pera sa kanila, nakita ko ang kinang sa kanilang mga mata. Hindi ito kinang ng pasasalamat, kundi kinang ng tagumpay. Kinabahan ako. Parang may mali. May malamig na kamay na humawak sa aking puso. Pero pinilit kong isantabi iyon. Ito ay para sa pamilya. Ito ay para sa buhay. Akala ko tama ang desisyon ko. Akala ko ginagawa ko ang tamang bagay para sa kanila. Ilang linggo ang lumipas. Hindi na ako kinakausap ni Tita Helen tungkol kay Tia Esther. Hindi ko na rin siya nakita sa probinsya. Kapag tinatanong ko kung kamusta na, laging nagpapalusot lang siya. "Ay, anak, medyo mahina pa rin, pero okay naman, hindi ka na kailangang mag-alala, o kaya naman, huwag ka na mag-alala, kami na ang bahala sa kanya, pinapagamot naman namin." May kakaiba sa tono niya. Parang may tinatago. Ang laki ng perang ibinigay ko at parang wala lang sa kanila ang pag-update sa akin. Isang araw, habang naglalakad ako sa mall, nakita ko si Beth. Nakasuot siya ng mamahaling damit mula sa isang sikat na brand. May bago siyang designer bag na mas mahal pa sa kinita ko sa isang buwan. Nakaayos ang buhok niya at laging nakangiti habang nagsiselfie. Hindi siya mukhang may pinagdadaanan. Naisip ko, kung ganoon kalubha ang sakit ni Tia Esther, bakit parang wala lang sa kanila?
Bakit parang nagbabakasyon lang sila? Ang kaba sa dibdib ko ay naging pagdududa. Hindi ko na matiis. Sa bahay, nagkunwari akong hindi ko alam ang anumang detalye tungkol sa kalagayan ni Tia Esther. Tinawagan ko ang isa pa naming pinsan sa probinsya, si Ate Gina, na malapit sa akin. Sinabi ko na may sakit ako at hindi ako makadalaw sa probinsya. Ate Gina, kamusta na po pala si Tia Esther? Nabalitaan ko pong inatake siya. May mahabang katahimikan sa kabilang linya. Anak, sino ang nagsabi sa iyo niyan? Si Tia Esther. Malakas pa yan, may niluluto pa nga kaming handa para sa kaarawan niya sa susunod na buwan. Nagpaplano na nga kami ng malaking selebrasyon. Bakit mo naman naitanong? Ang huling salita niya ang nagpatigil ng pagtibok ng puso ko. Malakas pa? Nagpaplano ng selebrasyon? Walang atake. Ang lahat ng kwento nila, kasinungalingan. Ang lahat ng pag-iyak ni Tita Helen, puro drama. Ang buong ipon ko, kinuha nila para sa wala. Para saan? Unti-unti, bumalik sa akin ang lahat ng maliit na red flags, ang mga panlilinlang, ang mga pagsasamantala, ang kanilang pagiging tamad at mayabang. Nagsimula akong manginig sa galit. Hindi lang ako naloko. Pinagmukha nila akong tanga. Ang pangarap ko, nilamon lang nila sa isang malaking kasinungalingan. Ang sakit ay naging puot. Naisip ko, ito na, ito na ang katapusan ng lahat. Hindi ako nag-aksaya ng oras. Kinailangan kong kawanin ang sarili ko. Agad akong kumonsulta sa isang abogado. Ipinakita ko ang mga papeles ng aking apartment, ang mga kontrata ng pagpapaupa, at ang lahat ng ebidensya ng kanilang panloloko, mga text messages, tawag, at ang pahayag ng aking pinsan. Kahit pa family ko sila, ang batas ay batas. Ang bahay na iyon ay akin, pinaghirapan ko. Hindi ko hahayaang bastusin nila ang pinaghirapan ko, lalo na't ginamit pa nila ang kasinungalingan para maubos ang pinaghirapan kong ipon. Kinabukasan, lumakad ako patungo sa unit nila. Ang puso ko ay kumikirot sa galit, pero pinilit kong maging kalmado at matatag. Kumatok ako. Si Tita Helen ang nagbukas. Nakangiti siya, ang ngiting iyon ay puno ng kaplastikan. "Oh, anak, may kailangan ka? Ang aga mo yata ngayon." Ang ngiting iyon ang nagpatindig ng balahibo ko. Ito ang ngiting pumapakpak sa aking likuran habang niluluto ako sa sarili kong katangahan. Hindi ako nagsalita. Iniabot ko sa kanya ang isang selyadong sobre. Nakita kong kumunot ang noo niya at may bahid ng pagtataka sa kanyang mga mata.
Ano ito? Tanong niya, unti-unting nawawala ang ngiti sa kanyang labi. Sinagot ko siya ng kalmado, pero may lamig sa aking boses, basahin mo. Unti-unti niyang binuksan ang sobre. Nang makita niya ang nakasulat, bigla siyang namutla. Ang notice of eviction. Tatlong araw. Halos malaglag ang panga niya. Sa likod niya, lumabas si Tito Ramon na may dalang tasa ng kape. Kinuha niya ang papel mula kay Tita Helen at binasa niya rin. Nakita ko ang pagbagsak ng kanyang panga at ang tasa ng kape ay halos mahulog mula sa kanyang kamay. Anak, ano ito? Bakit? Galit na galit na tanong niya, lumalaki ang butas ng kanyang ilong. Tumingin ako sa kanilang mga mata. Wala akong nakitang pagsisisi, kundi gulat at pagtanggi. Bakit? Kasi niloko ninyo ako. Kinuha ninyo ang buong ipon ko sa pamamagitan ng kasinungalingan. Hindi ninyo ba talaga akalain na malalaman ko ang totoo? Nakita ko ang pagkabigla sa kanilang mukha. Wala silang masabi. Si Tia Esther. Buhay na buhay at naghahanda pa nga para sa kanyang kaarawan. Ang inyong emergency ay isang malaking kasinungalingan. Nasaan ang perang kinuha ninyo? Saan ninyo ginamit? Nag-iba ang kulay ng kanilang mukha. Sinubukan pa rin nilang magpaliwanag, magmakaawa, magsinungaling ulit. Anak, mali lang ang pagkaintindi mo. Nagkamali lang kami. Hindi namin sinasadya. Sinabi pa ni Tita Helen na nangingilid ang luha sa mga mata, pamilya tayo. Ganyan ka ba sa pamilya mo? Kakalimutan mo ang lahat ng pinagsamahan natin dahil lang sa pera. Ngumiti ako ng mapait. Pamilya. Kung pamilya kayo, hindi niyo ako lolokohin. Hindi niyo ako sasamantalahin. Hindi niyo sisirain ang aking pangarap. Ang apartment na ito, pinaghirapan ko. Bawat sulok nito, may pawis at dugo ko. At kayo? Walang ginawa kundi samantalahin ang kabaitan ko. Malamig ang aking boses nang bigkasin ko ang huling salita. Bilang may-ari ng bahay na ito, may karapatan akong protektahan ang aking ari-arian. At kayo, wala na kayong karapatang manatili dito. May tatlong araw kayo para umalis. Pagkatapos nito, ang susunod na kakatok sa inyong pintuan ay ang aking abogado. Nagbigay ako ng isa pang kopya ng notice at iniwan silang tulala, gulat at galit. Ang paghaharap na ito ay mas masakit kaysa sa inaasahan ko. Pero sa wakas, nakahinga ako ng maluwag. Naramdaman ko ang bigat ng isang libong bato na inalis sa aking balikat. Ito ang simula ng aking pagbangon. Pagkalipas ng tatlong araw, tulad ng nakasaad sa notice, umalis sila. Nakita ko ang mga gamit nilang nakatambak sa labas ng unit, ang mga maleta, ang mga karton, ang mga lumang kasangkapan na tila ba ay simbolo ng kanilang pagtatangka na umalis sa kanilang responsibilidad. Wala akong naramdamang pagmamalaki, pero nandoon ang kapayapaan.
Ang apartment building ko ay naging payapa muli, parang bumalik ang hininga nito. Ipinasayos ko ang unit na inokupa nila at sa pagkakataong ito, mas naging maingat na ako sa pagpili ng bagong umuupa. Bawat aplikante ay dumaan sa masusing background check. Hindi naging madali ang mga sumunod na linggo. May mga kamag-anak na nagalit sa akin, sinabihan akong masama at walang puso. May mga nagpadala ng text message na puno ng pagbabanta at galit. Pero marami rin ang nakaintindi. Ang mga taong nakakakilala sa aking sipag at pangarap ang sumuporta sa akin. Naging paalala ito sa akin na hindi lahat ng nagpapanggap na pamilya ay totoo. Ang tunay na pamilya ay iyong sumusuporta, nagmamahal, at hindi ka sinasamantala. Ang pamilya ay hindi mo pwedeng gamitin. Ang insidenteng ito ay nagturo sa akin ng napakaraming bagay. Ang pinakamahalaga ay ang pagtatakda ng mga hangganan. Kailangan kong protektahan ang sarili ko, ang aking pangarap at ang aking pinaghirapan. Naging mas matatag ako. Ang ipon ko ay nabalik kahit paunti-unti. Nagsimula akong mag-ipon muli, mas matalino at mas maingat na ako. Hindi ko man makakalimutan ang sakit ng pagtataksil, natuto ako mula dito. Ngayon, ang buhay ko ay mas malinaw at mas puno ng layunin. Ang kapayapaan na matatagpuan sa pagtatayo ng sarili mong pundasyon, nang walang takot na guguho ito dahil sa panloloko ng iba, ay walang katumbas. Ito ang aking hustisya. Ito ang aking kapayapaan. Ang aking kwento ay paalala na sa huli, ang pagmamahal sa sarili ay hindi pagiging makasarili, kundi pagiging matatag.